Bakit nga ba nawala or bumababa ang sixty K minute of views? Marami sa aking mga followers ngayon ang nagtatanong, napapagod dahil tinitingnan nila araw-araw ang kanilang sixty K minute of views. Malapit na sana mapuno pero ito ay bumagsak ulit at nagbababa ang kanilang sixty K minute of views. Bakit nga ba? Ninanakaw nga ba ni Meta ang sixty K minute of views? Pinahihirapan ba ni Meta ang mga content creator? Guys, ito yung masasabi ko. Dito kapag pumasok ka, kailangan mo talagang paghihirapan at hindi ka pinapahirapan ni Meta kapag ikaw ay nagpupursige dito. Ang tanong ng aking mga followers, bakit nga ba bumababa ang sixty K minute of views? Unti-unting bumababa kapag sila ay tumigil sa pagla-live or pag-a-upload ng videos. Ito yung masasabi ko. Everyday may update si Meta. Nag-a-update yan si Meta sa, sa inyong in-stream ads na for monetization, lalong-lalo na sa mga content creator na naghabol ng sixty K minute of views. Bakit nga ba ito unti-unting bumababa? Unang-una, sasagutin ko kung ninanakaw ba ni Meta. Hindi po magnanakaw si Meta. Tandaan nyo, walang ninanakaw si Meta sa mga minute of views natin. Kundi nasa kanyang rules yan. Kung bakit niya kinukuha paunti-unti ang inyong sixty K minute of views. Pangalawa, bakit nga ba ito bumababa ang ating sixty K minute of views? Ganito yan. Unang-una kong tanong sa mga content creator na nagtatanong sa akin na bakit ito bumababa. Nagtatanong ako, kailan ka ba nagsimula sa pagiging content creator? Pangalawa kong tanong, kailan ka nagsisimula mag-live? At kapag nasagot na nila ito, at saka ko sila sasagutin kung bakit bumababa. Ganito yun kung bakit bumababa. Ang ating mga minute of views guys ay may expiration yan. After sixty days ay mawawala po ang ating mga minute of views na nakukuha kapag nakalampas po ito ng sixty days. In sixty-one days, mai-expire ito. Kunwari guys, ngayong araw. Ang petsa ngayon guys is March, March twenty-one. Itong March twenty-one guys, nagla-live ka ng March twenty-one. At itong March twenty-one, nakakuha ka ng five thousand minute of views. Pero, nung nakaraan guys, na kunti-kunti na lang ang views na nakukuha mo.
Hindi mo nakuha within sixty days ang inyong sixty K minute of views at itong March twenty-one na live mo na nakakuha ng five K followers. March twenty-one, April twenty-one, May twenty-one, so May twenty-one, sixty days. So in May twenty-two, sixty-one days. In sixty-one days, mawawala po ang five K minute of views mo na nakukuha ng March twenty-one. Nakuha nyo ba? Ang live mo ngayon na March twenty-one ay mai-expire ang five K minutes views na nakuha mo ng March twenty-one in May twenty-two. March, April, May twenty-one, sixty days. In May twenty-two, sixty-one days. Mai-expire na yan. Kaya yan nagbabawas. Ito yung masasabi ko sa ating mga content creator. Huwag na huwag ninyong palalampasin ng sixty days kapag kayo ay nagsisimula na na mag-live. Itodo nyo na, araw-araw kayong magla-live kasi siguradong kapag hindi kayo titigil at magsisipag kayo sa pag, uh, pagla-live, pag-upload ng mga reels video at long form videos at makikipag-engage, siguradong makukuha ninyo within a re-, wala pang sixty days ang inyong sixty K minute of views. Huwag na huwag ninyong palalampasin kasi kapag lumalampas yan, mas lalo kayong mapapagod kasi unti-unti na yang mababawasan. Itodo nyo na ang pagla-live ninyo kasi yan po ang basihan ni Meta na kailangan sixty days, wala pang hindi makalampas ng sixty days, makuha mo na ang sixty K minute of views. Yan po ang kanyang patakaran. Kasi guys, kung ano ang rules na, yun talaga ang masusunod sa kanya. Yun lang, and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.